Naranasan mo na bang magpasan ng problema ng pamilya? Yung ikaw yung tumayong ama't ina sa mga kapatid mo. But in the end, naramdaman mo pa rin yung sakit galing mismo sa mga minamahal mo sa buhay. The very people meant to support you became the source of your deepest regret sa buhay. Heartaches, kumbaga. Today, I will share you a story about love, sacrifice, and haunting consequences of what ifs. Ito yung kwento ng isang babaeng nahulog sa pagitan ng kanyang tungkulin sa pamilya, responsibilidad bilang isang anak, kapatid, at sa kanyang sariling pagkatao. Ang letter sender natin ay itatago natin sa pangalang Pembe. Hindi pumapatol sa issues ng kanyang pamilya, mapagbigay na kapatid, at mabait na anak. Pero bakit kailangan niyang maranasan ang ganito sa sarili nitong pamilya? Kahit mabait naman si Pembe sa kanila. Si Pembe na isa nating follower ay nag-send ng storya ng kanyang buhay. Sabay sabing, "Hi Papagoy, kamusta? Hingi ako reaction mo, wag na lang sabihin pa ang name ko, for private na lang. Kasi I saw you giving reactions always. I trust you kaya I share." Ay wow. <laughs> Ang response ko kay ma'am, sabi ko sa kanya, wow. Napaka raming salamat, syempre, sa tiwala. And sure, babasahin ko ang story mo and I will take important keynotes para magiging reaction ko. And thank you, thank you of course sa tiwala. Ayan, na binigay mo sa akin to give some advices or reaction sa pinagdaanan mo sa buhay. Pero nung binasa ko ang buhay ni Pembe, nag-iwan ito ng malaking tanong na galing mismo sa kanya. Bakit may mga ganong nanay na walang pakialam sa mga anak? Imbis siya sana magpaayos, maging masaya, pero siya yung una sumisira. Grabeng katanungan yon. Si Pembe ang panganay sa kanilang magkakapatid. At nung naghiwalay ang parents nito, ay kinuha silang lahat ng kanyang nanay. At iniwan kay Pembe ang kanyang mga kapatid. At siya ang tumayong ama't ina sa mga kapatid nito habang nasa abroad ang kanyang nanay. Hanggang later on, nag-step up din si Pembe. Ang tagapangalaga at tagapagtaguyod na si Pembe ay nagsumikap din sa abroad. And later on, nakahanap din siya ng kanyang asawa. Pero kahit na meron na siyang sariling pamilya, ay hindi pa rin tumigil si Pembe para maging tagapangalaga at tagapagtaguyod ng kanilang pamilya. Binilhan ni Pembe ng bahay ang kanyang nanay at meron din ang kanyang mga kapatid. Pero kahit na hangad niya ay magandang kinabukasan para sa kanyang pamilya, ay betrayal pa rin ang kanyang nakuha. Nagsimula ang lahat sa chismis, isang pamamahiyang kwento. Tapos pinopost pa siya sa social media. At ang tanong niya, bakit daw may ganong klaseng nanay?
Na ang hilig niyang ichismis mga sarili niyang anak sa ibang tao kung anong nangyayari. Bakit may mga ganong nanay na walang pakialam sa mga anak, imbis siya sana magpaayos, maging masaya, pero siya yung unang sumisira? Hanggang si Pembe, siya na yung kusang lumayo. At ang sabi niya dito, kasi grabe ang galit ng asawa ko. Nakita ko talaga wala siyang concern sa akin. Kaya ito, nagkagulo kami ulit. Kaya ako na lumayo para wala nang gulo. Tapos pinagkakalat niya sa mga kakilala namin, siya ang aping-api. Kaya siya lumayo dahil naramdaman nito na bakit ganun yung sarili kong nanay? Na siya pa yung nagpapahamak sa akin. Siya pa yung nagchichismis sa akin. However, kahit na lumayo na si Pembe, ay hindi niya pa rin nakakalimutan ang sakit. Lalo na ang pagpapakamatay ng kanyang tatay dahil sa depresyon, dahil sa nasira niyang pamilya, at dahil na rin sa walang natira sa kanya kahit ni isa sa anak nito. Pero what if hindi nagpakamatay yung tatay ni Pembe? What if she stood with her father bilang isang panganay? What if kahit nagkalayo na sila, ay meron pa rin communication, nagkakausap pa rin sila? Siguro kahit papano hindi madidepress yung tatay ni Pembe. Siguro kahit papano hindi magiging ganito yung magiging sitwasyon. Ito yung nagiging haunting thoughts para sa kanya at sa kanilang magkakapatid. Yung what if na pabalik-balik sa kanilang isipan. And according kay Pembe, hanggang ngayon masakit pa rin sa akin pagpakamatay ng papa ko. 5 years na kasi nagpakamatay kasi siya. 8 years old ako, ganun din ginawa ng papa ko. Dahil nakita ko kasi ako ang panganay. Dahil din may ginawang hindi maganda ang mom ko. Hanggang sa namatay na lang siya, ganun pa rin. Dahil naman kaming lahat walang magawa dahil ang nanay namin nagpapaaral sa amin. Pero napakabuti ng aming papa. Nagkamali lang talaga kami. Kaya lang wala na. Nasa huli na talaga ang pagsisisi. May mali kaming mga anak din kasi napabayaan namin si Papa. Pero deep inside in our heart is gusto namin siyang talagang makasama. Late na nga lang, wala na siya. Yun lang, dahil laging nasa huli yung pagsisisi. Pero what if one of you stood with your father? Ano, na kahit magalit man yung nanay ninyo, total, matatanda na kayo. Diba? Tatay niyo yun eh. Yun lang, hindi niyo na mababalik yung panahon. Ang kwento ni Pembe ay nagbibigay ng importanteng lessons sa atin. Gossiping or chismis or hurtful words can destroy a family, can destroy a relationships. And that's the power of words. Nagdudulot talaga ito ng isang malaking pinsala. However, kahit sino naman siguro sa atin nakaranas din ng ganito. Na kahit ako nga din nakaranas din ng machismis. But my advice to you is to focus on what is now.
what is today. And let be your history or your past be a lesson sa'yo. Isipin mo na lang na parang sugat ito. Yes, there will be wound and there will be scars. So what? Diba? So what kung merong scars? Let that scars be a reminder for you and your realizations about life. And sana yung naranasan mo, Pembe, will give you wisdom and will help you decide your future decisions in life. Kung ano man yung na-learn mo doon, na-realize mo doon, embrace it and use it para sa future decisions mo na gagawin sa buhay mo. But don't let it be a burden in your shoulder. Kasi mahihirapan kang maglakad in future kung meron kang bit-bit na mabigat sa buhay mo. Past is past and we have to move on. But let this story be a reminder para sa ating lahat that family is meant to cherish loved ones at hindi tinatraidor at hindi sinasaktan at lalong-lalong na hindi pinagsasamantalahan. However, kung meron talagang conflict sa pamilya, it's better na pinag-uusapan. Kasi the key to solve this issue, the conflict, is through communication. Kaya importante talaga nag-uusap kung merong dapat pag-usapan. And finally, about regrets. Yung lagi kang merong pinagsisihan sa buhay mo. And yes, laging nasa huli yung pagsisisi. And regrets will always haunt you. Regrets will haunt us forever. Lagi mo yung maiisip. Araw-araw mo yung maiisip. Yung sana ginawa mo na lang. Lagi mo yung maiisip, lalong-lalo na if you didn't do anything when you have the chance. However, past is past. Nangyari na yon. We cannot bring back the time. All you have to do now is to move forward, to move on. It is part of you now. It is part of your story now. Ganun talaga siguro yung story mo. At ganun talaga siguro yung story ng tatay mo. It is part of you now. But you have to move on. As people are designed to move forward and not to move backward. But one more thing pa before I end. It's about healing and forgiveness. Kung meron kayong choice to go into that particular thing, mas magandang pasukin nyo pa rin yung healing and forgiveness. Kasi mas mainam pa rin yung merong peace within family. Kaya kung merong isang magsa-step up towards the healing, mas mainam pa rin gawin yon para sa ikakabuti ng pamilya. Ang Diyos nga nagpapatawad, tao pa kaya?